Durungawan ng kaluluwa. Durungawan ng kaluluwa. Nakikita ko kung malungkot ka kahit sabihin mo masaya ka. Kahit ngumiti ka, pero nakikita sa mata mo na malungkot ka. Oculesics, ganito ha, oculesics. O, oculesics. Tinuturuan ko kayo ng mga senyas para madali nyo maaalala. Oculesics. Ocalix. Kinesics or kinesika, pictics. Haptics. Haptics. Pandama. Ginagamitan ng pandama. Yung senyas, mga anak, proxemics. O makinig, proxemics, distance. Nakita niyo yung larawan, na-observe niyo, yan ang intimate na space. Kung ikaw ay matalik na kaibigan, chronemics. Pinag-aaralan dito ang paggamit natin ng oras. May oras ka ba? Wala? May oras ka? Alas 7 ang call time. Anong oras kayo darating? Eh. <laughs> Okay, anong oras darating? Alas 7 ang meeting? 6:30 or 6:45. Eksakto, pwede na yon. Pero kung halimbawa, interview sa trabaho, para relax ka, hindi ka kumakabog yung dibdib dahil sa biyahe, mas maaga, mas mainam para na-relax ka na. Hindi na kumakabog ang dibdib mo pag interview. May interview sa trabaho. Darating ka ba ng 7:01? Hindi ka darating ng 7:01 kapag ikaw ay mayroong interview. Ano ang interpretasyon sa iyo sa oras mo na pagdating ng alas 7:01? Ah, yung oras parang ang bilis. Naramdaman niyo na ba yon? Parang ang bilis ng oras. Kagaya niyan. Yung ginagawa niyo? Parang ang bilis ng recess. Ano, ilang minuto ang recess? 20 minutes. Nabilisan kayo sa oras? Ang bilis ng oras. Nagmerienda ba kayo? Ang bilis ng oras. Gusto natin lagi hinihila to. Yan, kapag ikaw ay mayroong interview sa trabaho, kailangan dumating ka ng mas maaga sa pinag-usapang oras. Chronemics. Chronemics.